Ayan, meron tayong tubig dyan. Maglagay tayo ng asin. At saka konting suka. Yun, konting suka lang yun. Kasi maghihiwa ako ng ampalaya, dyan ko ilulubog. Ito na yung ating ampalaya. Hayaan lang muna natin yan. Pakuluin ko lang yung sinaing ko doon kasi maghihiwa ako ng baboy. Ito yung ihahalo natin sa ating ampalaya. Di tayo maghahalo ng itlog dahil si Rhea bawal. Nagpa-inject kasi si Rhea ng sarabis kahapon. twenty-four hours pa bago siya makakain ng malansa. Ngayon, tatanggalan natin to ng mantika kasi mataba siya. At ito na yung ating taba. Patayin muna natin kasi tanggalin natin yung mantika na nakuha natin. Saka tayo mag-isa. Nilagay ko na yung bawang. Tinanggalan ko pala siya ng mantika kasi ang dami niya. Ito na yung ating mantika. Ito na yung ating sibuyas. Ihalo na natin yung taba. Dito pala ako nagluluto sa tindahan kasi walang bantay. Maglagay tayo ng oyster sauce. Halo-halo natin. Natin yung ating laman ng baboy. Tayo ng konting toyo. Saka natin halo-haloin. Maglagay tayo ng tubig dito dahil lutuin natin yung baboy. Maglagay na tayo ng tubig. Tapos takpan natin to para mabilis kumulo. Ay! Yan, kumulo na. Pakuluin lang natin hanggang sa maluto yung ating karneng baboy. At ayan na yung ating ah, niluluto. Konting sabaw na lang siya. Ilalagay na natin yung ating ampalaya. Ayan, lagay na natin ampalaya natin.
Lagyan natin ng paminta. At ito na. Tinimplahan ko na to. At ito naluto na to. Ayan. Patayin na natin.